Oh, tikman na natin ating biko guys. Paresa natin ng kape guys.
Pakita ang kape.
Amigos Coffee. Hi everyone, welcome back po sa ating YouTube channel. Magluluto po tayo ng biko. Yan guys, may gata na po tayo sa niyog. Ating pakuluin.
Gata. Unya na nimo na isulod ning kuan.
Pakuluin natin ang gata ng niyog para ready na yan para sa ating biko.
Ibo.
Ayan.
Wa sa ang da wa sa kuan na.
Lagyan po natin ng kalamansi para mabango ang ating biko. Yan. Kalamansi para mabango. Mawala ang kaniyang dangsi. Yan. Kumukulo na ang ating gata.
Lagyan ng maskabado.
Lagyan ng mascobado. Brown sugar. Sa brown sugar, mascobado. Brown sugar at sugar na kuan sentral
Oh.
para matamis ang ating biko.
Ang maskabado para color ng ganun, kulay.
Ang mascobado ay para makulay, para kulay brown ang ating biko. At ito ang magpadala ng patamis, ang asukal. Ayan. At ating unsay Tagalog ko kay hahaluin natin. Hahaluin natin para
Sugkayin.
matunaw ang asukal.
Ang nanday sugkayin natin.
Hahaluin. Hahaluin natin para siya lumalapot. At tapos lumalapot, eh paano natin ang ating, ayan guys, ang ating pilit guys.
Atong pilit.
Eh, lulunod natin dito. Abangan nyo guys.
Ang susunod na kabanata. Magkuha ng tagparang
Ayan guys. Hanggang sa lumalapot ay ating hahaluin.
Hapit na.
Malayo pa.
Nya ang kaning paigo na na. Ilunod na hapit na. Kuha naman na na.
Layaw pa magkakaya gida.
Medyo malapot na ang ating gata. Ay, ilulunod na natin ang ating pilit na kanin. Ilulunod na natin ang ating biko.
Nako ana.
Ilulunod na natin. Yan guys.
Adiris kaldero ra ilunod ma? Kaldero ra ilunod?
Ang sa kaldero man. Ang sa kaldero man, maayo.
Ah, okay okay ni mo na.
Ilunod sa tanan, sa ukay-ukayon.
Magahi na. Wala matabangan na to deh magahi. Paspasan ko na.
Ilulunod mo ang lahat. Ayan guys. Mahadlok kag di paigo ang kuano nga daghan man gud oh. Mahadlok kang di igo ng latek.
Ina ba nga. Ina ba nga guys, ang pilit. Nagpilit na.
Nagpilit na guys ang ating bigas, ang ating kanin guys. Linulunod na natin para bumibiko, para mabiko na siya.
Ikaw ani okay ha.
Mamaya titikman natin kung maluluto na.
Kalamayan ni mo ne.
Ang kalamayan nga matamis naman na.
Iulahi day ning dukot ani.
Ilunod sa ginatanan na sa ukayon. Ilulunod mo ang lahat bago natin hahaluin.
Ang dukot ani maisagol.
Isagol. Video. Kanang di makita yung mga, oh.
Naplinam ka ne. Hamay di makita ang
Kanang di makita na yung mga tudlo ko.
makita man imong tudlo.
Ah, nga man dai, imo ha ba? Kanang dili malapas na makita.
Nya imong nawong.
Ay, ayaw lang ipakita. Ay, wag lang i-reveal ang aking mukha.
Karon nga ginoo kay kanang makuan.
Mahihiya tayo. Mahiya po tayo.
Tugmo ka.
Sagot.
Ipadapling na lang dukot lagi apil og kahog. Re. Wala na sulod ang kaldero. Kuan ni kalayo gamay. Kalayo hay gamay. Kalayo hag ito. Kanang mo kuan gyud siya tanan.
Hanggang brown na siya tanan.
Ay, brown pag na. Siga, siga ani dagko aron mo. Gahi gyud.
<coughs>
Dili malugay.
Sige. Hanggang maabtay dali.
Stop sa. Yan guys, malapit nang maluluto ang ating biko. Yan, medyo matigas na.
Ikaw
Uno ano gamay uno uno ne?
Kuha isa kalayo rin kaya dukot.
Uno na lima.
Kuha kalayo ay nagkalayo he.
Bilin.
Lim unom.
Kamot na na.
Ah, mahorot gay po dukot. Di, ano ba?
Malapit nang isasaing. Ay, tigapila.
<coughs>
Ito, kulang pa na gini. Gahi naman na gini.
Sige, sakay. Kanang di na magputi ba?
Naligo na ko sa akong singot dang. Ito na na, pila na ka minutes.
Di pa?
Pila na ka minutes daw.
Sakto na ni si 1.
Ito na na. Oh, tikman na natin ating biko guys. Paresa natin ng kape guys.
Pakita yung kape.
Amigos Coffee.
Daghang amigo.
Sarap guys.